Mga Gawa chapter 24 verse 15 and 27, na may pag-asa sa Diyos na siya rin namang hinihintay nila na magkakaroon ng pagkabuhay na maguli ng mga ganap at gayon din ng mga di ganap. Na dahil nga rito'y lagi rin akong nagsasanay upang magkaroon ng isang budhing walang kapaslangan sa Diyos at sa mga tao. At nang makaraan nga ang ilang mga taon, ay naparito ako upang magdala ng mga limos sa aking bansa at ng mga hain na ganito nila ako nasumpungang pinalinis sa templo, na walang kasamang karamihan, ni wala ring kaguluhan datapwat mayroon dong ilang mga Hudyong galing sa Asya, na dapat magsiparito sa harapan mo at mangagsakdal kung may anumang laban sa akin. O kaya'y ang mga tao ring ito ang magsabi kung anong masamang gawa ang nasumpungan nila nang ako'y nakatayo sa harapan ng Sinedrin. Maliban na sa isang tinig na ito na aking isinigaw nang nakatayo sa gitna nila tungkol sa pagkabuhay na maguli ng mga patay. Ako'y pinaghahatulan sa harapan ninyo sa araw na ito. Datapwat si Felix na may lalong ganap ng pagkatalastas tungkol sa daan ay pinagpaliban sila na sinasabi, "Paglusong Lysias na Pangulong Kapitan, ay pasisiyahan ko ang inyong usap." At inuutos niya sa senturyon na siya'y tanuran at siya'y pagbigyan loob. At huwag ipagbawal sa kanino mang mga kaibigan niya na siya'y paglingkuran. Datapwat nang makaraan ang ilang mga araw, si Felix ay dumating sa kasama ni Drusilla na kanyang asawa na isang Judea, at ipinatawag si Pablo at siya'y pinakinggan tungkol sa pananampalataya kay Kristo Jesus. At samantalang siya'y nagsalaysay tungkol sa katuwiran at sa sariling pagpipigil at sa paghuhukom na darating, ay nangilabot si Felix at sumagot, "Ngayon humayo ka, at pagkakaroon ko ng kaukulang panahon ay ipatatawag kita." Kanyang inaasahan din naman na siya bibigyan ni Pablo ng salapi, kaya naman lalong madalas na ipinatatawag siya at sa kanyang makikipag-usap. Datapwat nang maganap ang 2 taon, si Felix ay hinalinhan ni Porcio Festo. At sa pagkaibig ni Felix na siya ay kalugdan ng mga Hudyo, ay pinabayaan sa mga tanikala si Pablo. Amen.